Anong masasabi mo sa paggulong mo pababa sa bundok ng Arayat?
Based on my experience, ang masasabi ko dyan, may thrill siya. Masaya, siyempre. Challenging. Yeah? Challenging yun eh. Medyo mataas yung paakyat sa bundok, mahaba. Nakakapagod din, medyo malayo siyempre, di ba? Pero nung pababa na, parang nabitin ako. Parang medyo mababa yung bundok. No? Hindi ako satisfied eh. Kasi dun, nung magsimula magpagulong-gulong pababa, ha? Pagdating mo sa baba, parang kulang. Oh, medyo bumaba na yung bundok. Siguro dahil sa mga pagputol sa mga puno, di ba? Medyo bumaba na siya. Hindi na siya yung talagang mataas na mataas. Bitin, guys. Hindi ako satisfied sa ngayon, no? Kasi marami na kasi mga ano eh, pumuputol ng mga puno, kaya bumababa na rin yung lupa, yung bundok. Gumuguho, di ba? Yan. Yan ang mga experience ko dyan, no? Pero pag ako dyan, masaya siyempre, may thrill yan eh. Kaya lang yung pababa nga lang sa bundok, doon ako nabitin, guys. Oh. Hindi ako nasiyan. Hindi ako na-satisfied. Oh. Gaya nga sinabi ko, bumaba na yung bundok. Bumababa na, hindi na siya ganun katirik dahil sa pagkaguho ng mga lupa, sa pagkaputol ng mga puno, no? Yan yung mga sanhi niyan. Kaya bumababa yung lupa. Nagkakaroon ng landslide. Yan ang masasabi ko dyan, ano? Kaya nagkaroon ng landslide. Oh. Hindi ako satisfied sa pagbaba ko, gano'n. Binisik ko lang yung pababa. Basic.
Ilang oras ang itinagal para makarating sa tuktok ng bundok?
Inakyat ko yan ng ano, 9 na oras namin pinanik, ano? Binaba ko lang yan, kalahating oras lang. Basic eh. <laughs> Oo. Ganun lang kabilis. Hindi man ako nahirapan yun sa pababa. Sabi mo mahirapan ka. Hindi man. Walang kahirap-hirap. Oo. Kasi mababa na yung bundok, hindi na siya ganun kataas. Kagaya dati. Wala.
Yun yung masasabi ko dyan, no? Bumaba na yung bundok. Kaya hanggat maaari, huwag na sana tayo magputol ng mga puno, no? Iwasan na nating mamutol ng mga puno. Dahil yan yung nagiging sanhi sa pagbaba ng bundok at pagguho ng lupa nito. Ngayon, paano nyo ngayon itataas ulit yung bundok? Mahirapan kayong pataasin yun, ah. Hindi, ah. Ayun, mag-aakit kayo ng lupa ron, itatambak nyo ron, hindi yung ganun. Mahirap na siyang pataasin ulit. Bababa siya hanggang bababa. Kasi gumuguho yung lupa, nauubos yung mga puno eh. Pero yung tataas siya, mahirapan na. Kaya mababa na siya ngayon. Gaya sinabi ko sa inyo guys, hindi ako satisfied sa pababa. Basic lang. Oh, pagulong-gulong ko pababa, binasic ko lang. Oh, sige, sige. Update ko kayo guys. SEED TV nga eh.